Sige na. Ayun, ah, para ito sa mga ano, ah, dog breeder or baguhan na pa- sa pag sa pag-i-stud o sa breeding, yung ah, walang pag pag-smear test o walang oras sa smear test, ah, pwede po itong alternative na gawin ninyo. Ah, ito po, hit siya. Tignan nyo po ah. Ah, pipindutin po natin yung ari niya. Ayan o. Pag pinindot natin sa right, pupunta sa left yung buntot. Pag pinindot natin sa right, pupunta sa left. Ayan o. Oh, yan. Ganito po yung pattern ng ano ng hit siya na pwede, gusto niyang magpa-stud. Ayan. Tignan niyo po. Ayan o. Pag ginagalaw-galaw natin, lumilipat. Lili- nililipat natin yung kamay natin, lumilipat din sa kabila. Pero, pag ito, ginalaw natin, pinindot-pindot natin, tapos, binababa niya ng ganyan, yung buntot, ibig sabihin, ayaw niya. Pero pag ganito yung ginawa natin, ayan, binib- ibig sabihin, bigay na bigay na yan. Pwede na yan magpa-stud. Ayan, oh. Ayan nyo, ginagalaw ho natin yung buntot niya, tinataas-taas niya. Yan yung sign na pwede ka nang magpa-stud sa alagang aso mo. Yun, thank you.